Merry Christmas mga ka-A Plus! Meron na po kaming mga regalo para sa aming mga baby doggies.
Tama!
Ayan, the baby!
Ang cute, di ba?
Pare-parehas kami! Pag Santa Claus.
Magkasaya, magsasayaw itong mga dogs namin.
Na ang Pasko! Oh, bili na din kayo mga ka-A Plus sa mga pagregalo niyo ngayong Pasko.
Oo. Mura lang po siya.
one twenty!
one twenty!
<laughs>
<laughs> Nagutom po kami bigla.
Ayan guys. So, may sa karinderya!
So, pupunta kami sa karinderya kami kakain.
Tada!
<laughs> Ito?
Kain po tayo.
Yan ba?
Ito po ba?
Oh, doon daw sa kabila.
Saan ba may masarap na karinderya dito?
Nga eh. Dito po daw.
Lilibre po kasi ako ng dalawang to. Ang saya-saya. <laughs>
Hindi oh, wala kami sinabi. Nang invento ka.
Oh my God!
Wala akong sinabi.
Sama niyo talaga.
Birthday na ni Kimchi siya malilibre Dito po kami kakain.
Ay, ito ba? Yeah.
<laughs>
Hello mga K-Plus! Ayan, meron sasabihin sa atin si Kimchi na importante importante.
Hello!
Ayan na!
Hello mga ka-A Plus! Um, ang masasabi ko po is, kahit saan man po tayo ngayong Pasko, kahit mapakarinderya man, dahil wala tayong pera or ano, ang importante po ay magkasama-sama tayong pamilya. Always remember, family is our happiness.
Yay!
Oh!
So ngayon kakain kami sa karinderya.
Yes, we're here.
Nagsama-sama. Yeah!